Hello guys. So this time, gikan ko nakauli sa trabaho. Actually, nag-DoorDash ko for a while. Wala man ko'y bali every Sunday, Saturday, wala kasi akong trabaho. So ginagawa ko, nagdo-DoorDash ako kasi gusto ko magkaroon ng extra income, di ba? So ngayon, wala gyud ko naga kaon og kanon. Karon gibati ko kagutom, so magluto ko og pinobre, guys. Magluto ko og sardinas ug itlog, pero kini walay lamas, diretso lang kasi usually ginagamit nako ni siya palaman sa akong pan, pero usahay ginakaon na gyud nako siya, so walay rice. 3 years na ako walang rice eh, kaya nasanay na ako, di ba? Pumayat na ako ngayon. <laughs> So guys, sabayan niyo ako, magluto tayo ng sardinas at itlog na walay lamas para makatipid, di ba? Usually kasi masarap to pag may mga lamas-lamas, pero nakalimutan ko man bumili kaya iprito ko na lang to. So ito yung gamitin ko. Kasi dito, marami din talagang ano, Filipino food pa rin yung mga kinakain namin. So, iba masaya na kahit na nasa ibang bansa ka, Filipino food pa rin yung nasa puso mo. Pero syempre, kumakain din kami ng mga other foods. Pero, syempre, priority namin yung mga Filipino food. So, dito tayo. So, nakabili kasi ako kanina dun sa Costco ng sardinas. Tsaka, paborito ko to sa Pilipinas, di ba? Wala lami ni siya kaunon pagbuntag sayo. So karon gabi na, dahil na feel ko og gutom, so mukaon ko. So inito na ako ang so mga ako gamit yung karahay kay wala may karahay. Nandun na ako mantika. And then tatlong itlog yung gamitin ko dito. Tapos itong sardinas. Kasi ang sardinas dire guys kay ano, nahulog siya o wala siya kaabot og 40, sa mga 30 ata, 30 pesos. Kasi kuan man ni siya, 12 ka buok, then gis lang. Kay sa Costco man mura man na siya og kanang SNR na bulto-bulto. So ganina plano unta namo nga magpalit ko og mga ano, magpalit ko og tawag dito, magpalit ko og Para padala na ako kay Course. Kaso lang, sabi ni Course, May na lang daw ko. So, instead na bibili ako para sa pasalubong sa Pilipinas, May na lang ako bago sila uwi. Ilagay na lang sa bag niya. So, sabi niya sa akin, hindi masama sa package niya. Kasi dito kasi, 3 months to 4 months darating yung package from Canada to Pilipinas. So, uwi kasi sila sa July. So, inano na niya ngayon, magpadala na siya para timing niya. Pag nandun na siya, nandun na din yung package niya. So, tuloy tayo sa pagluto. So, yun. Uminit na. Palapit natin. So, ito yung ano ko. <laughs> Alam niyo na, walang lamas. Pero lami man gyapon ni siya. Kasi dire wala na time na para magkuan, wala na ko'y time na magluto-luto. Pag ganahan lang ko na mag-ano, ganahan ako magluto. Magluto ko. So butangan ako ni siya asin gamay. So makita nyo, may asin na siya gamay. Iodized salt kasi ito. So ito yung asin ko. Alam mo, 2 taon ko ito magagamit eh. Kasi usually hindi talaga ako nagluluto. Di ba sinabi ko sa inyo, nagsishake lang ako. Sa kalami ni siya ipalaman sa pan. Ito automatic. So ako ni siya ginabuhat, ginapalaman ako sa pan. Usahay, ginakuan na ako siya, diretsong kaon. So kayo kayon. See? Tanawa. Ayan. <laughs> Basta yun na yun. Tapos ukay-ukayon ako siya. Diri man good, border lang gihapon ang style. So, mga noodles, instant food yung niluluto namin galing sa trabaho kasi wala na kaming oras para magtrabaho, para magluto. So, usually ako, kumakain talaga ako sa labas. Pero hindi yung heavy. Like for example, gumagawa ako ng mga shakes and then the rest nun, mga food na konti-konti lang. During night time, wala na kayo nagkakaon. Wala ako more on coffee na lang.
Pero sabi kasi sa akin ng kaibigan ko, hindi daw talaga maganda yung coffee na too much. Pero dito guys, ang lamig kasi, kaya hindi ko maiwasan na makapag-coffee. So, yun. Pero, syempre, pinapahalagahan ko rin naman yung health, di ba? Kasi, nagtatrabaho ka, regardless kung ano man yung trabaho mo. So, kailangan mo lang talaga i-maintain yung health na routine or ano yung ginagawa mo para gaganda yung health mo. So, minsan, may mga cheat days din ako eh. Yung like for example, kumakain kami sa labas ng mga kaibigan ko. So yun, eat all you can yun na. Pero no rice, more food, more on ulam lang talaga yan. So pumupunta din kami sa mga ganyan. So malapit nang maluto yung niluluto ko. I'll let you see pag luto na to, okay? Look! Diba? Sardinas talaga. Masarap to sa tinapay. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo para at least may idea kayo. Kasi usually, weird siya, di ba? Na sardinas at itlog ilagay sa tinapay. I don't know kung may gumagawa niyan kasi may mga palaman naman talaga sa atin, di ba? Pero ako ginagawa ko siya kasi masarap siya. Iba yung lasa niya. Feel na feel mo, di ba? Parang feel na feel ko na nasa <clears throat> province talaga ako. So we're all done. So luto na yung ano, ito yun, sardinas, di ba? So actually kaya nakabili ako ng ganito, 3 sets kasi to. Tapos binigay ko kay Daniel yung isa. So dalawa yung sa akin. And then, ito yung pag nagugutom ako ah. Minsan nagtitinapay ako, pero minsan hindi. Kasi mas gusto ko yung, gusto ko na ako kilawin lang siya. Pero it's either may tinapay o wala, masarap pa rin siya. See? Di ba? Ah, kain tayo guys. Lami siya. Usually, pinaparisan ko to siya ng off coffee. Nagko-coffee ako, pero gabi na kasi. Pero kahit na gabi na, nagko-coffee pa rin ako. Nakakatulog ako <laughs> ng maayos. Kasi nag-coffee ako kaninang umaga, nag-coffee ako kanina, mga around 2 p.m. So, palagi lang ako nagko-coffee. So, eto, wala lang muna ng coffee. Lami siya. Ako dire, wala na ako nagkapalit og lamas kay dili mga mapalit og lamas mga menudo. Dili man gud mga lamas pa nito nimo nakapakpak daghan. Tapos panagsala kay ko mga luto. So, madaot lang.
Dati na ako Lady's Choice, na ako yung mga cheese, mga unsa pa na. Pero bagong discover lang ako ng kuan tinapa og sardinas. Lami man gihapon. Ang importante mabusog, di ba? Mao na importante nga mukaon jud ka kay di ka mo mukaon ug mabuang ka. Normal lang mag-diet pero kailangan mo talagang may laman yung tiyan mo. Umuwi talaga ako ng maaga para mag-vlog kasi palagi na lang akong late na umuwi eh. So wala talaga akong time na mag-vlog. Kaya umuwi ako ng maaga kasi nagbabayad naman ako sa bahay na to kaya uwian ko rin siya minsan. Sayang yung binayad natin, di ba? From Monday to Friday kasi nagstay, gabi ako nakauwi dito around 9 o'clock and then umaga ako makaano din. Ay nagbabayad ka sa lahat eh. Bayad ka ng kwarto, bayad ka ng kuryente, kaya gamitin natin, di ba? Kasi part yan, nabayaran yung utilities dito. Kaya nag-prepare talaga ako ng time para makapaggawa ng ganito. Kasi usually, gabi na talaga ako nauwi, matulog na lang. Pagdating dito, pahinga, matulog. Kasi ganito yung buhay natin eh. Puro trabaho, trabaho, trabaho. Siguro ano, darating yung time na mas pipiliin ko talaga yung Pilipinas pagtanda ko. Diyan talaga ako magre-retire. Diyan talaga ako magbi-business. Dito, yung parang sabi ni Sir Nelson na parang nagmimina ka lang na syempre habang bata pa tayo, mataas pa yung PC. <laughs> Trabaho lang ng trabaho hanggang sa makaipon. And then, there's no place like home. Pilipinas pa rin yung maganda. Actually guys, ang Canada maganda siya sa mga trabahante. Maganda siya sa mga bata-bata pa. Pero pag matanda ka na, wag na dito. Mas maganda pa rin sa country natin. Kaya ngayon, trabaho lang ng trabaho. And then, pagdating ng time, madala ko na yung mga anak ko dito. Hahayaan ko na sila dito.
Pero ngayon, bata pa kasi sila kaya trabaho lang muna ng trabaho kasi yun naman talaga yung buhay natin dito eh. Alam niyo, pag makapunta kayo dito, masasabi niyo na puro na lang trabaho. Pero syempre, kailangan mo din ano talaga yung time mo eh. Anyway, masaya din naman dito pag may mga friends ka, makapaglakwatsa kayo. So yun guys, yun lang yung pinapakita ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Until next time, have a great day everyone. Masarap talaga siya. Bye.